Plato. Ay,
Welcome to my channel! Dito kami namasyal sa Kapihan sa Bulod.
Ano naman ikaw? Ano
Ambot, di kita mahulat.
Ha?
Hulat kita didi. Wala pa.
Yeah.
Sige, ingat sa biyahe, ha?
Ayan na. Ayan na. Dumating na sila.
Ano yan ka ba? Kami tricycle!
Ayan na.
Kasi kaano-ano man daw nato, kay nag-ulan.
Kaya ngani. Oo. Ay, pag-uruli ta, suruksukan kita dun, ho.
Kaya man yun.
Kaya yun. <laughs> Sino ang drive? Si Man Rico?
Dili. May driver yun.
Kaya nataba ay.
Kay ano, ano na, ano na.
Tayo. Wala, ano ba yan? Nag-uran.
Ay, ay, ay! <laughs> Bali, sunduon kita sadto.
Oo. Ano, diyan kita, diyan kita.
Ako lang, ako na kita.
Hindi pa tayo. Abre na. <laughs> Tara na, ma.
Yadi na, tara na, yadi na.
Lakaw na kita. Di ka nagdala sombrero, Olive?
Wala.
Daw tayo, no?
Yung, kaya nagdala ako, ano.
Ala, manipison pa naman ang bado ko.
Ako nga ni mo.
Ala, eh, ano na kita? Ayaw mo na pag sa kubaha kay malayo na ng buhok ko.
Kumari mo naman yung baka aswang.
Didi kita ho, makasirong ho. Welcome to Kapihan Bulod. Dito na kami. Maski nag-uuran, ho, daghan man sasakyan.
It's raining.
Yeah. Raining time. Ayan, maraming mga sasakyan. Ayan na. Madaming tao, madaming tatakyan. Di pa nagruluwas, ho.
Makarating muna kita.
Kape muna kita, eh. Tama-tama na. Tama-tama, nag-uuran. Kapihan sa Bulod, uran-uran. Ayan. Welcome sa Kapihan sa Bulod, Dagos tabi.
Masulod na kita, iso, ano?
May entrance na 10.
Kaya na entrance. Ano sa kita?
Wala tayo ito na, ito na tulo. Pero nakaut sakay dito.
Oh, wala yun.
Ha?
Wala yan?
Madi, di man yun. Eh, mataba ang driver.
Oo,
<coughs> Welcome sa Kapihan sa Bulod, Dagos Tabi. <coughs> Dagos Tabi. Ayan, nag-uuran. <coughs>
Saglit, saglit lang naman ito, pero balak pa nila mag-swimming dito. Ha? Oh, maka-fueling lang dito. Carlo! Umorder na ako.
Isa pong kapeng barako.
Oo.
Eh, mag-iiba ko ng kape na lang.
Oh, hindi.
Kape ko? Sa akin, ice caramel. Ice caramel latte.
Doon sa mga balay-balay.
Dito kami.
Doon o. Ano,
Hindi ko na kung
Ayan, laki-laki ng kape. Laki-laki ng tasa, oh. Puno yan ng kape. <laughs> Kaya tinatawag na Kapihan sa Bulod. Ayan, ayan. Bawal upuan ang tasa.
Wala pa yung mga kasama namin. Nahuli sila. Tama, umuulan, walang init. Ayan ang kapihan dito sa Bulod. Kapihan sa Bulod. Ayan, guys. Number 1 daw. Ayan. Mayroong pares dito. May swimming. Oh, ayan, may swimming. Swing. Swimming, swing. Ayan. Pwede na ba ito akyatan? Ayan, papunta dun sa taas. Ano yan? Akyat tayo, ah. Ayun. Oh. Akyat tayo. Punta tayo dun sa Paris. Ayan. Paris. Ayan, nakapag-vlog na ako dito. Ayan. Uy! Ayan na yung Paris. Linalakahin na ito, linalakihan na nila. Linalakihan na nila yung kapihan sa Bulod. Ayan. Ayan. Wala, may hinog na ito, oh. Ang daming hinog, oh. Alam niyo ba itong prutas na to? Ayan, oh. Tawag dito, bangray. Ayan, bangray po yan. Daming hinog, oh. Ayan, ang daming hinog, oh. Bubulok siya. Ayan, ayan, daming bangray. Kinakain po yan. Ayan, kinakain po ito. Maasim na matamis. Maasim na matamis. Ano na kaya sila? Nagbayad pa ng entrance. O baka umorder na sila ng pagkain. Ayan. So guys, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Salamat po Lord sa mga suporta nyo. Salamat, bye.